From the bottom of my heart, talaga pong pinasaya niyo ako ngayong araw na ito, aking kaarawan. Kaya maraming maraming salamat.
Saan nagmumula itong liwanag? Hindi nagdidilim sa buong magdamag.
Sa kislap ng ilaw na iyong dala, lahat ng araw gumaganda. Taas, baba, kanan, kaliwa, saan ka man magpunta, liwanag ang iyong dala. Nangingiti, nangingiti mo ako, ikaw ang sunshine ko.
After three normal deliveries, siya, ako pala, na cesarean. First time kay Joet. The cesarean section was worth it naman kasi Joet proved to be a good son. He was never difficult, mabait naman. <laughs> May the good Lord bless you. May He give you a healthy body, a relaxed mind, a joyful spirit, and a heart full of love for all Bataeños.
Sunshine ko, nangingiti, nangingiti mo ako, ikaw ang sunshine ko. Hindi nakakasawang ngiti mong nakakahawa, di nakakasawang ngiti. Ang init ng iyong dating, Ang init ng iyong galing.
Kainit ba, uy? Asa tubig di, abi?
Ang init ng iyong dating.
Hala ka, magsando na lang ko ani.
Ang init ng iyong galing.
Hala, payo ka di, abi.
Kami sa Sangguniang Panlalawigan kasama ating mga bokal, hindi lang nasa likod mo, kundi katabi mo. Kung ano yung direksyon na gusto mo para sa ating lalawigan na naumpisahan ni Gov Tet, pinagpatuloy ni Gov Abet, ikaw naman ngayon as a governor, Joet.
Taas, baba, kanan, kaliwa.
Saan ka man magpunta, liwanag ang iyong dala.
Taas, baba, kanan, kaliwa.
Saan ka man magpunta, liwanag ang iyong dala. Nangingiti, nangingiti mo ako, ikaw ang sunshine ko. Nangingiti, nangingiti mo ako, ikaw ang sunshine ko. Ikaw ang sunshine ko. Ikaw ang sunshine ko. Ikaw ang sunshine ko.
My message is the same each year because it cannot be said enough on how you are such a wonderful husband and father to our family. Despite your busy schedule, you are always there for us, making us feel special and important. I wish you good health so you can continue to make all your dreams for Bataan come true.
Nangingiti, nangingiti mo
Ako, ikaw ang sunshine ko. Di nangingiti, di nangingiti mo ako. Ikaw ang sunshine ko. Ikaw ang sunshine ko.
Patuloy niyo pong pagdasal ang inyong lingkod. So hindi po, alam ko lahat naman ng trabaho po natin, hindi po ganun kadali. Hindi ho madali magtrabaho para sa ating pamahalaan. Kaya kailangan na kailangan pong inyong prayers. Pagdasal po natin ang bawat isa. At sabi ko nga, life is short, life is so valuable, lalo na kasama pong ating mga pamilya na patuloy po nating tulungan ang isa't isa. Tayo lang po ang tutulong at susuporta sa isa't isa. Kaya po, palaganapin natin yung pagmamahal. At dito rin po sa ating opisina, tayo lang rin po ang susuporta sa isa't isa. Umasa po kayo, hindi po ako perfect. Alam ko marami nag-a-adjust sa inyong lingkod, sa katigasan ng ulo at siguro sa kakakulitan. Pero gagawin ko po ang lahat ng aking mga kaya para po patuloy na makapagsilbi ho tayo sa ating mga kababayan. Mahal na mahal ko po kayo at patuloy po tayong maglingkod para sa ating pong lalawigan.